Alleluia, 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 Alleluia. All together, come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest, says the Lord. Alleluia, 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 Alleluia.
Alleluia. The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew.
Glory to you, O Lord.
Jesus said, "Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. For my yoke is easy and my burden light." My dear friends, the Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Good evening, my dear brothers and sisters. We all have different reasons why we get tired. Iba-iba yung mga dahilan natin bakit tayo napapagod. And maybe some of you now are just here at the chapel kasi sabi niyo, ay, pauwi na rin ako, baka matraffic pa, or baka marami pang tao sa L R T, papahinga muna ako dito at magpapalipas. No? Some of us are physically tired because of work, di ba? No? At uh, yung iba, pag naglalaro, di ba, parang pagka napapagod o nag, uh, hinihingal na, no, hini-, hinahabol yung kanyang hininga. Uh, and some of us may be emotionally drained and exhausted. No? Lalo kapag ka yung nagmahal ka, ibinigay mo naman na lahat, no? Sinundo mo na, inihatid mo, kinuha mo na yung bituin at buwan para iabot sa kanya, tapos ipinagpalit ka pa sa iba. Aray. Di ba? You're emotionally tired. Yung bang nag-asikaso ka, inasikaso mo na, binigay mo yung buong sarili mo, pero hindi man lang ma-appreciate. So, some of us are really tired. No? And uh, wala namang iba, kahit anong kapaguran yan, physical, emotional, spiritual, or uh, psychological uh, exhaustion, iisa lang naman po ang sagot. Di ba? Ano ba sagot doon sa pagod? Meron po ba kayong ideya o anong sagot sa pagod?
Hello. <laughs> Ano pang ginagawa natin pag napapagod tayo? Nagpapahinga. And today, there's this beautiful invitation from the Lord. At ang sarap-sarap pakinggan, lalo kapag ka ikaw ay upos na upos na, pagod na pagod na. Ang sarap pakinggan ng imbitasyon na to ng ating Panginoon. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Ang sarap, no? Pahinga. Sino ba namang tatanggi sa pahinga? Hindi ba? No? Masarap magpahinga. There's nothing wrong in resting. Kapag pagod, huminto. Kaya nga merong sick leave, merong vacation leave, merong lunch break, merong merienda time, merong bladder break. Lahat ng mga yan ay pagpapahinga natin para pagbalik natin sa trabaho o sa ginagawa natin, kaya pa rin natin ibigay yung mga sarili natin, di ba? There's nothing wrong with resting. It is one way for us to be energized again and be back at work. But there's this greater invitation for a different kind of rest. No? Para sa ating mga Pilipino, napakaganda ng translation ng rest sa Tagalog, pahinga. And for me, it is more of not just physical or emotional rest, but it is a contraction of words, pahingi ng hininga. No? Pahinga. Pahingi ng hininga. We ask for breath. Pag tayo ay naghihingalo, pag tayo ay hinihingal na, no? Mahanap tayo ng hininga. Hinahabol natin yung hininga. And from whom do we ask for breath? From the one who has given us breath. From the one who has given us the breath of life. No, yung hinga. Remember the story of creation when God created man, He breathed into his nostril and then he had life. Di ba? Kung ang Diyos ang nagbigay ng buhay, kanino pa tayo lalapit para sa extension ng ating buhay? Kapag tayo ay napapagod, kapag tayo ay gulong-gulo sa buhay, no? Lumapit tayo sa Diyos at humingi ng hininga. Magpahinga. We rest with the Lord. No? Kaya lang minsan, ang tingin natin sa pahinga, no, sinasabi natin, ano ba, tatanggalin na ba ng Diyos yung mga dahilan ng pagiging pagod mo? No? Yung mga tao, mga sitwasyon, mga pangyayari, will He get rid of it para ikaw ay talagang mabuhay ng masagana? Hindi po yon, no? Malinaw din na sinabi sa atin ng ating Panginoon, ano? Yung Yoke, no? Sabi niya, for my yoke is easy and my burden light. And what makes our burden light? It is always remembering that we carry this yoke, we carry, we carry this burden not alone but with the Lord. No? Hindi niya tatanggalin yan. No? Baka nga mas dumami pa. Pero alam natin, when we rest with the Lord, pag humingi tayo ng hininga sa Diyos, mas magiging buo at matatag ang ating kalooban para pagbalik natin doon sa mga hinaharap natin sa buhay, mas matapang, mas matibay tayo because we have rested with the Lord. Humingi tayo ng hininga, ng buhay mula sa siyang nagbigay sa atin ng buhay. My dear brothers and sisters, this is an invitation for each one. Ano? Kung ang buhay nakakapagod, kung ang buhay para sa iyo ay mabigat na, come, sabi ng ating Panginoon, He will give us rest. Bibigyan niya tayo ng hininga. Humingi tayo at lumapit sa Kanya para humingi ng bagong hininga. No? Bagong hininga. Humingi tayo ng hininga mula sa siyang nagbigay ng hininga sa atin ng buhay, nang tayo ay mas maging matatag sa pagharap sa buhay. For my yoke is easy and my burden light. We remember that we carry this yoke, we carry this burden not alone, but with the Lord.